Spicy. Good morning, guys! Ulam serye tayo ngayon ng aking mga kids. Ito ay patatas at chicken wings. Laga ko siya guys ng mga two minutes lang. Dito naman tayo sa chicken guys. Meron tayong egg. Tapos meron tayong crispy fry na spicy. Lagay din ako ng breadcrumbs. Pinagsama ko na guys. Dito naman sa kabila. Dip natin yung dip natin yung chicken dito sa crispy fry. Dip ko sa egg at crispy fry. Ganyan lang siya mga mare. Ayan siya. Na-preheat ko na siya guys ng five minutes. Tapos lalagay natin is one eighty degree. Or one sixty lang. Ayan. Lagyan, lagyan din natin ito guys. Air fryer. Ganyan na pala itsura niya guys. Oh. Kasi luma na siya. Lagay natin dyan. Lagay natin yung chicken. Kay ganda.
Ang galing ng hula niya. Ayan na guys, ang ating potato naman. Ayan na guys, yung ating in-air fry. Para siyang ano no. Pero sobrang luto na yan.
Nawawalang tubig. Tubig. Puno naman na diri, ma.
Tikman natin.
Ma.
So guys, tikman na natin yung buhok ko. Hindi pa ako nagsusuklay. Up. Hmm. Up. Ayan na guys yung kanilang ulam. Crispy potato and crispy chicken wings na sobrang spicy.